Ah, balikat. balikat. Hmm. Ganun na katagal lang, kuya? matagal na rin. lang. Sige po. Okay. atras, ah. kuya. Atras, atras. Yan, atras lang. Hindi masakit. Sobra lang. Joke lang. Uh -oh. Inhale ka lang, kuya. Exhale. Wala namang sakit eh, no? Saka ko yan. ini Exhale. Relax na. Huwag mong pigilan. Saka. Ah. ini Exhale. Boom! Ah. Oh. Ah. <laughs> okay lang kaya? Oo. Oh. <laughs> Try natin ulit. Baka lumagotok na, na. Inhale lang ulit. Exhale. Isip ako kaya inhale. Exhale. Ah. Ayaw niya talaga. Pag-ayaw. <laughs> Sige lang. Kayaan mo lang siya. Ayaw niya talaga. Eh. Testing lang natin to. Ayun. Mayroon pala doon eh. Sige lang kaya. Relax lang ulit. Dali. Okay. Dali, dali. Sige. <laughs> Okay. Relax lang ako kayo ulit. Okay. Okay lang, kaya? Okay lang. Ina-pahala ko. Wala naman yan. Sabi nilid ng laman ko. Pero relax na. No. Okay lang, kuya? Ayo. Okay. Kandala. Okay. <laughs> oh, sige, ah, mo lang, kuya. Ha? Huh? Yan, oh, tapos okay, taas. Sir. Bone setting. Bone setting. Oh. So, ano Yung pagkain. Hanapin mo yung ano? Yung account ko. Kuya Al, kuya Al Bone Setter. Okay. okay. Taas mo pa, kuya. Yung sagad, sagad. Parang diretso mo lang siya. Ulit, baba, baba. Yan, ganyan. Tapos sagad mo lang. Yan. Okay. Sagad, sagad. Yung pinakataas. Ah, uh, yan Yan yan? Masakit po ba? Oh, sakit. Oh, sakit oh, sakit. Ay. sakit talaga. Sige lang, relax mo na. Sige, okay, ya. lang na ulit. Sige lang, lang diretso. Sige pa. major relax na, oh. Diba? Oh. O diba, o Oh, di ba? Oh, diba, o laksmalaw. O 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 diba, o laksmalaw. <laughs> o oh, sige, na. Dito ka na apo. Dito, dito. <laughs> ah. Hindi naman. Diyan sige. Doon kuya, harap, doon harap. Parang nakaikot, yan, yan. Yan. Bagsak mo kayo yung pang mo huh? Parang sakay sa motor. Yan. Atras konti. Okay. Hindi kuya. Relax na. Okay. Inil okay. okay. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Relax lang. Okay. Inhale. Exhale. Relax lang. O oh, Sarap. No? Hmm. pa. Okay. Lagay mo dito ko yun. Tapos isa rin. Pagsamahin mo sila. Yan, yan, yan. Relax lang, kuya. Inhale. Exhale. Isa pa, kuya. Inhale. Exhale. Ay, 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 ay. yun Hello, sige ka? Sakit yun? May ano kasi, may nararamdaman siya sa balikat eh. Kaya masakit. Pero kung wala naman, hindi naman ganun ka ano siya. Na kuya, sakit lang talaga. Sakit ako yun, No? Oo. Uh Oo. -oh. Oh. Sakit nga. Mag magagalaw lang. Sakit. Ito, no? Oo, oh, ito. Sakit yung likod niya. May bukol. Ako sa loyo na. Okay po. Pero yung braso mo, kuya, medyo... Oo, oh, medyo nagalaw. Nag-relax na. Talaga maano yun. Masakit lang talaga. Oo, oh, ako. Pag Tapos, akala ko nga ano to eh, na ano ba yung... Sign kasi minsan din to ng ano, yung... Oh. O, DCI oh, ODCI ba? Oo. Kaya, pagdating na si Bo, magpa-detox ako. <laughs> Kaya ito, kami oh, hindi magalaw. Sakit. Ito, nagalaw-galaw nag na. Dati hindi. Ah, wala. Talagang... Taas mo daw ko yung gano'n, yung ako, okay, no, na oh, naangat na eh. dati hindi. Ah, hindi. Rose shoulder lang siguro yan. Ha? Huh? shoulder lang. Hindi, anong, ano kasi yung nagbike ako, ng folding bike, oh. na nakras ako, tapos nagroll ako, ito yung tumama. Hmm. Ah. Hmm. Yun ang... Lang. <laughs> Sige, dapaan mo lang yan siya. Ito, oh, no? Matagal na to? Yan, yan parang bilog. Okay lang okay, naman? Okay, okay, Pero okay. masakit din? Hindi naman. Ah, okay. Isa lang, Kuya. Isa lang muna. Isa lang muna. Relax lang. Ah. Relax lang. Okay. Relax lang. Isa pa. Relax ulit. Yan. Okay. Ah. Ah. Okay. Oh. Tuhod, Kuya. Masakit din? Oo. Oo. Okay. Sige <laughs> hmm. lang kuya, mamaya natin ano pag nakahiga. Relax na. Okay, uh -huh. sa pa, relax na. Okay. Ah. Ah. Uh, oh, dito hindi masyado no. Oh, hindi masyado. Okay. Sa kabila lang. Oh. Gila. Tonguya oh, masakit din to. Ano okay, ko lahat ng oh. ano, parang parang pinagkatawan ko, lahat masakit. Ah, <laughs> sige. <laughs> Bugbog si Rado. Parang kay Kuya nung una, sino yung una si Kuya? Yung kasama nila na sa ano, maramiwa, maribara okay, Ha? Ha? Okay. Oh. Oh. Ah, okay. Sige, Yun, sakit niya Kuya, ano? Ang uh. uh. dami. Pasok ka dito? Oo. yan, daan Ayan. Yun. Relax ko ya. Hmm. Inhale. Yan. Inhale. Exhale. Buka. Oh. Inhale, inhale. exhale. Exhale. noon, oh. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Hmm. Give me a shot. Isa pa kaya. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. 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 <laughs> 嗯，嗯，啊。 Yun, nauto talaga. Uh, oh. <laughs> oh. <coughs> hmm? <Ne>? Program. Minsan kailangan <laughs> may charge sa matagal. Try na lang ibang charger. Low bat yan pa ganyan. Kuya, higa. diba? Nagalaw-galaw na. ah, dito. Oo. Oh, Naano na, oh, nagalaw ko na. Ibig sabihin kanina talaga masakit yan? Sobra? Ah, tagal na to. Ano na yung... Ito sa itong ano... Mm. One year. San taon, kuya? Wala pa naman. Ay, nabalas na. Wala. Ano, sa Ah, Medyo relax na. Oo. Oh. Nagalaw-galaw na. Eh, oh? no? Kanan ako, pero yung ginalagalaw ko na lang, pinatrabaho ko, yung kaliwa kasi hindi magalaw nga. Sige, kuya. Ano hinati niya maya? yan? Tapos na kita yan, nakikinis na tubo. Kung wala na yung tayo mo, ay, tinago na sa buksak. <laughs> Pero magaling na yung kamay ni Kuya, yung eh. braso. Malakas na. Ah, uh, ay, <laughs> ay, ay, ay. ay sige, may, may pagpalo po yeah, yun, para sa para sa carpal tunnel. <laughs> para sa Wala kang lockdown. Tingnan <laughs> mo bagsak. Relax. Okay. Uh, <laughs> relax mo na, relax mo na. Okay. Okay. Teka, teka. masakit? sakit habang ko yung mga pero eh, pag tigil na, wala na. Sa braso ba na yan? Wala. Masakit ang buong katawan ko Kuya, yun oh. talaga. Basta lahat masakit. Oo. Oh. Oh. Hindi, tsaka diver, pag diver, bugbog talaga. Oh. Nagbubuhat habang nasa ilalim. Lambot ang wala ko. Yeah. Oh. Relax lang ulit. Relax. Relax. Relax lang ulit. Sagad mo, sagad mo. Yan, diba? Sagad, sagad. Yun, o, oh, di ba? <laughs> sagad mo lang, sagad. Sagad lang. Relax na. Relax na. Yun. Taas ulo. Yan. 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 Lagi lang parang sa tinga. Yan. Yeah. Okay. Relax lang. Ulit. Inhale. Exhale. Okay. <laughs> Bumbog talaga ito. Kahit si Kuya na ano eh. Ganito rin yung ano nung una kami eh. Sakit din ang mga ganito niya eh. Ay, umalis naman dito eh. Ah! Oh, nga, nung unang ano niya sa akin, pinipiga niya yung kamay ko, hindi makapiga eh. Paliwan. Oo, paliwan niya. Kaya ba balik siya sa akin ulit, sabi niya, malakas na. <laughs> Pwede na daw siya ulit. Oo. <laughs> oh Oo. Nung nakapangalawa siya, yun na, sabi niya, malakas na. Uh. Relax mo lang, sir. Para maano natin. Oh! Bumawi, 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 bumawi. <laughs> Bumawi, bumawi. Relax lang ulit. Okay. <laughs> yeah. Sige ko kaya, relax. Lambot na mo lang ito. Yan. Inhale. Exhale. Lambot lang. Okay. Ito kaya masakit? Oo, oh, sakitin. Ah, grabe oh. No. Oh. Sige kuya, pwede sumigaw. Joke lang. Ah. <laughs> pwede sumigaw. Huwag ka mabali ah. <laughs> Hindi yan mababali, putol yan kuya. <laughs> <laughs> putol <laughs> yan. Lambot lang, lambot, lambot. Yun. <laughs> wala pa naman ako na balay kuya. Putol lang, tara, hugot siya. Ganun. <laughs> oh, relax lang kuya, relax. Parang natutulog lang. Relax lang. Yan. Ah. Oh, relax lang, relax. Huwag mo siya pigilan. Relax lang. Parang let go mo lang. Let go. Yan. Ganun lang, oh. Yan. Let go pa. Let go pa. Ah. Angat, kuya. Angat. Sige, angat. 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 Dito ko parang wala naman. sarap talaga ng mauna kaya nakawa ka na lang. <laughs> Sige lang kuya, relax uh, mo lang siya. Masakit pa, hindi na masyado. Hindi na masyado. Okay. okay. Sige lang. Uh, Lambot ang mall siya para pag nahila ko, medyo mas mawawala yung ano niya. Yung sakit. Sa uh, pa, relax pa. Ayan, konti pa. Uh, Ayan, yeah. konti pa. Ayun! Diba? Ganun, sana! Konti pa, konti pa. Sige lang, relax mo lang. Oh, tignan, pakiramdaman mo ito ngayon. Meron pa? Oh. Uh, hindi na masyado. Ah, hindi na masyado. Ayun. Uh, no, di ba? Relax uh, lang. Uh, kunti pa, kunti. Yun. Let, let go mo, let go. Uh, kunti pa. Ah uh, yeah. Yeah. Hey, ko angat ulit. Oo, no, mo na yun siya. Oo, oh, mo. Oo, di ba? Oo. Oh. Ayan diba? oh. <laughs> oh, ah, oh. diba? na, oo. Uh, oh. na. wala nang sakit. Kanina, napapaloktot eh, ko. Hindi mabaloktot eh.

Oo, oh, matigas, matigas. Ah. Lambot pa, lambot pa. Bagsak lang. Parang bagyan yan, ganyan lang. Yan. Parang matutulog. Ayan, ayan. Ayan. Kunti pa, kunti pa. Ayan. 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 Relax mo lang. Testing ah. natin. Sige lang. Bagsak mo lang sa. Straight lang. Yan. Ayun, talaga. Hmm. Napalunok ko na ng laway siguro. Uh. <laughs> pa, lambot pa. Angat ulit, angat. <laughs> Pero ba, try mo balok to. Mas, oh, man, lang, ano na yan, marulok. tandang eh. Ano? Oo. Sige, Di ba? Oh, sige, ulit. Relax lang. Dito kuya, baka may sakit din. Oo, oh, may meron. Ha? Eh. Ah? Meron? Oo, oh, okay. sakit. Sobra? Lahat, <laughs> lahat ng katawan Ayun, eh. sakit. Sige daw, isulit mo sakit okay. na sakit. sakit. oh. Yes. Ay, Thank you, Ken. Eh. <laughs> Ah. Ay, ay, ay. Ikaw naman, tulungan mo din ako. Hawakan mo din to. Ay, siya na lang. Uh, okay. Dito, sir. Hawakan mo, sir. Ah, nag Yan, yan. Hawakan mo lang dyan. Hindi ganyan. Parang ganyan lang. Yan. Pero ma ano lang, mild lang. Parang yan lang, ganyan. Parang, okay. parang mag ganyan lang siya. Ay, kay, again, uh. <laughs> Sige lang, relax mo lang. Kuya, huwag masyadong oh. pigasan oh. ha? Oo. Oh. Oo, oh. Oh. Oh, okay. Oo. Oh. oh Okay, relax. Ah. Okay, angat naman dito. Karaan, na kayo ni? Okay. Dito kaya? Ganun lang. Ganyan, yan, yeah, yeah. <laughs> No pose. Yan, ganyan lang. Relax lang. Run. Ay. Ah, ah. Sige lang, relax. Ah. Okay, dito naman. Kuya, angat nanti. Ay. Sige. Dito, dito. Sige, angat, konti. Yan, yan, yan. Paano yung busi? Para gumaling lahat, di ba? Okay. Oh. Okay. Ay, ay, ay. Uy. Huwag maninipa na. Ah, sige kuya, okay na. Angat kaya ulit. O kaya, tignan natin. Uy! Oo, oh, okay na. Oh. Napindot na. Napindot na kanina, hindi pa pindot okay. eh, no? Oh. <laughs> relax lang. Okay. Napindot na si kuya. <laughs> Kahit kuya, relax mo lang ako, huwag pigilan. Ha? Huwag pigilan. Kasi pag tinigilan mo, sama ulo. Joke lang. Okay. Uh -huh. Inhale ko ya. Exhale. Isa pa po. Uy. Dumudulas ah. <laughs> inhale ko ya. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Oh, tama na, tama na, tama na. Tama na sa liig. Okay na po. oh. Okay na po. Okay na po. Wala pa, hindi pa tayo tapos. Okay. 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 Tagilid lang konti. Konti na lang, kuya. Konti na lang. Ito na lang. Ito lang. Ito lang. Kapit ko yan Apit, kuya, dyan sa siko. Huwag mabitama na. Sige na. Straight pa lang ito, kuya. Hayaan mo lang siya dyan maghulog-hulog. Ganyan lang, kuya. Relax lang. <laughs> no, Relax lang, kuya. Inhale ka lang. Relax mo lang yung likod. Isa pa. Inhale. Relax lang yung likod. Oh, ay, ay! Ay, Pantayin lang natin, kuya. Pantayin. Sige, <laughs> okay, bagsak lang. Higa mo lang yan sa akin. Yan. Wait lang. Yan. Yan. Ito, kuya. Mas straight mo lang. Relax lang ko ya, uh -huh. relax. Inhale. flexin Sa pa-inhale. Exhale. Yun. Sarap, di ba? Sa pa-inhale. Tampok, relax lang to. Exhale. Sa pa-inhale. Exhale. mo. Dalawa. Uh -huh. Sapa, Sa pa ko ya. Relax lang. Inhale. flexin Relax. Okay. Hindi, pag sakit, biglang pag wow, parang, ano kuya, pakiramdam? Okay mag na. <laughs> Dito kuya, wala na? Napindot na eh, no? Napindot na. <laughs> Kanina, ayaw magpapindot eh. Sige kuya, bangon. Pakiramdam ano? Oh. <laughs> Kamusta? Oh. Pala sakit Yung balikat, <laughs> oh last, last, mo. last now. <laughs> na. May angat na. Kanina talaga, hindi ah, no? Eh, pumasaya ko <laughs> kagabi uh, sa kanya. Wala, pag gawin niya, ginawa, ginagaw ko yung kamay niya. <laughs> <laughs> Kasi uh, uh, ba sakit? Uh, uh, Oo. Oh, Tapos hawakan uh, ng kamay ko. Paano ko ba hawakan ka? Tayo kuya. Ayan, dyan, sige. <laughs> inhale. Excel ko, wag mo pigilan ha. Okay. <laughs> ano kaya, pakiramdam mo? Okay na? Okay na. Okay na to. <laughs>